Hala, uy, anong nangyayari guys? So, mga kaganapan dito sa loob ng kusina, isang beses sa isang buwan nangyayari. So, mga kabeshi ko, ako na naman to ang inyong mapapanood. This is Nhidz and welcome back to another mini vlog. So, today ay pupunta kami sa grocery kung saan makakatipid kami. Dito lang to guys sa Lamo. At kailangan na naman bumili ng stock na pagkain kasi dito ay wala kaming mabibilhan na tingi-tingi. So, eto na ang kalagayan ng bus. Kanina ay walang-wala talaga tong laman. At ngayon, nako, para kami nagpanic buying, bumaba ng bayan galing bundok para mamili. Kakauwi lang namin at nandito kami sa kusina, pagod ang lahat at kailangan paayusin ang mga pinamili bago magchika-chika. Tambak doon, tambak dito ng mga pinamili. So guys, nagkakaroon talaga kami ng monthly grocery, isang beses nga lang sa isang buwan, which is panic buying. Panic buying daw. Hindi, joke lang guys. So, kailangan talaga namin gawin to kasi dito ay napakalayo ng mga bilihan. Meron naman dito guys, pero napakamahal. So, ganito ang sistema ng kusina. Pag nagkakaroon kami ng monthly grocery, kalat doon, kalat dito. Aba, napakagulo guys. Kahit sa labas, merong kalat. As in, hindi naman talaga kalat guys kasi pinamili namin to, so hindi lang talaga magkasya sa kusina. At nagkakagulo pa rin kami dito guys na parang nasa Baclaran, charot. So parang hindi ako napagod guys sa maghapon. At eto na nga, may binibenta ang kasama namin na bracelet na fifty yen. Pag sa piso, nagkakahalagang eighteen pesos at depende pa sa palitan. Tapos, eto daw guys ay napanalunan niya sa laro. O diba napakaswerte, sana all. So, ang ganda niya guys at tuwang-tuwa nga din yung mga kasama ko dito sa nabenta niyang bracelet. At sa hindi inaasahan ay may na-broken na bracelet na gaywa-hiwalay guys. Sayang, maganda pa naman. Sana mabuo pa rin. eight thirty kami umalis ng bahay. So nakauwi kami siguro mga two thirty na ata o alas tres guys. Alam nyo ba, napakahilig ko dito dati sa mga accessories. So eto na nga at meron pa rin. Napakadami pa rin ito. Hindi ko lang alam kung ilang piraso ang napanalunan niya. So doon kasi sa pinuntahan namin ay may palaruan. So guys, eto pa rin kami. Nagkakagulo dito. At ganda-ganda nga ako sa nabili kong bracelet na nagkakahalagang eighteen pesos. So eto na nga at may paregalo pa sa akin si Yoli. May pa-birthday pa. Naku po Yol, sabi ko naman sa kanya, wag na siya mag-abala pero nag-abala pa rin. So na-appreciate ko to Yol, maraming salamat. So eto na nga guys, at busy-busy pa rin ang mga kabeshi ko dito. At sa dalawa kong kabeshi na may pa-birthday din sa akin, naghabol pa talaga sila. So maraming salamat guys. So eto na nga si Joy at nag-aayos ng kanyang pinamiling mga pang-ulam. Hindi pa rin talaga ako makamove on sa bracelet. So guys, etong red nga pala ay nabili ko noong two thousand twelve o twelve years ago na. Napakatagal na guys. At may kasabihan to, bawal din siyang isuot ng iba kasi Mawawala daw ang basbas, o diba? Napaka-art. So mga beshi ko, dito naman ako nakafocus sa mga ginagawa ng kasama ko. Kung napansin nyo kanina ay may malaking isda, mura lang yung guys, mga one thousand yen kasama ang tax. Dito guys, pag may bibilhin kami bagay man o pagkain, laging may kasamang tax. Eto guys, paalala sa mga Japan trainee na katulad ko kasi nga guys ay nangyari na to sa akin. So kung sakali man na mamimili kami dito, kailangan ay may dala kaming eco bag o kahit na anong pwedeng paglagyan ng pinamili. Ang ibang pamilyan kasi dito o grocery ay hindi sila nagpo-provide ng lagayan. Almost karamihan guys, kaya dapat lagi tayong may pasiguro na eco bag. So mga beshi ko, sanay na nga ako sa ganitong pamimili at tambak doon tambak dito ng mga pinamili. So ilang lapad kaya ang naubos ng mga kabeshi ko? So ako ay isang lapad lang naman. Joke lang, mahal talaga ang mga bilihin dito, uy. So eto na guys, oras ko na para ayusin ang mga pinamili ko at baka maiwan pa ako dito. Dito kasi guys, dalawa lang ang lababo, hindi pwede ang magsabay-sabay at mauna ang mauna, baka magkagulo ang person. So eto na nga guys, ang ginagawa ko sa karne at isda na nabili ko ay nilalagay ko na agad sa plastic at diretso na sa freezer, wala nang hugas-hugas, uy, ala parang may mali ata. Dito kasi guys, karamihan sa nabibili namin na karne ay malinis na, hindi na kailangan hugasan. Parang ganito, sinasali na lang guys, at depende rin sa isda kung lilinisan. Katulad nito guys, buto-buto ng baboy, hindi na kailangan hugasan. So kanino kaya to? Baka makalimutan. Sabi ko nga sa inyo, depende sa isda at yung iba kailangan pang linisan. Katulad nitong isang kabeshi ko, busy-busy sa paglinis ng isda. So ito naman ang isang kabeshi ko na naghahanap ng resibo. Guys, pansin nyo ba sa ibang vlog ko, wala yung ibang mga kasama ko sa dahilan ay sila ay estudyante pa hanggang ngayon. So ilan nga ba kami dito sa bahay? Dati guys ay labing pito, so ngayon ay labing lima na lang. Aba, kay Joy nga pala yung karne. Ang kwarto dito ay labing pito, so ibig sabihin bakante ang dalawa. Natahimik na ang kusina.